Andy, sino pa sa lingkod ni Kuya? Oh, magdadala ako ng pansit doon sa kanto. Yung mga hindi nakakatulog sa gabi. Mga hindi nasusulog. Wait lang, Claude. Dadalhin ko kay Remy. Kala mo ah. Ako sa kanto, Claude. Asan si Remy? Saan na si Remy? Ay, nawala si Remy. Nawala. Nawala na. Nasaan na si Remy? Ha? Ganun, bibigay ko pa naman sa kanya ito. Nakakaasar. Bibigay ko pa naman sana sa kanya. Nasa Pasay na. Ay, may jowa. O, wala. Wala si Remy, ha? Oh. Oh, wala si Remy. Nakita niyo, ha? Oh, kanino ko bibigay ito? Siyempre, sa kumare ko na lang. Gwapo mo naman, be. Oo.
Thank you.
Ayan, binigay ko na sa kumare ko. Wala si Remy. Oh, sige. Ay, may tuta. May tuta pala dyan. Sige na, bye-bye.